Dapat nabati tayo nga bassit. Sapay la koma ta naibus, ka-vendors. Yan. Mekos, mekos minsan. Hello, mga ka-vendors, for today's vlogs, magtitinda tayo ng crocodile dahil naubos na ang ating panindang dinosaur. Let's go! So yun, mga ka-vendors, habang wala pang tao ay tatanggalan muna natin ng buto-buto itong ating panindang crocodile, mga ka-vendors. Ilaban mo, Nong, ilaban mo. So yun, mga ka-vendors, shout out nga pala sa mga followers ko dyan. Sana huwag kayong magsawang manood ng aming video, mga ka-vendors. Maraming maraming salamat sa inyo, mga ka-vendors. So yun nga, mga ka-vendors, isaruno naman natin itong lupo ng crocodile, mga ka-vendors. Itong pagbunlis pala ng ating panindang crocodile, mga ka-vendors, ay rugin mo lang doon sa murdong at tapos yan, naglaid-laid ako, mga ka-vendors, kasi medyo namulmul na yung ating buneng. Ilaban mo, Nong, ilaban mo. Yun nga, mga ka-vendors, nalpas na nating bunlisan yung lupo ng ating panindang crocodile, kaya isaruno naman natin itong lapayag ng ating crocodile. Ito, ganito pala yung lapayag ng crocodile dito sa amin, mga ka-vendors. Nalpas ko nga palang ikkaten yung lapayag ng ating panindang crocodile, mga ka-vendors, ay tinadtatadtad ko na yung ulo niya, mga ka-vendors. Okay na, milaban mo, George.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Ngala, ka-vendors, tangiwa mo. Yakin insanan. Mekos-mekos lang, mga insan. Ala garud, ka-vendors, sana man lagsasaw ni, fast forward tayo, mga ka-vendors.
A few moments later.
So, yun nga, mga ka-vendors, at may gimmatang na sa atin ang ating panindang crocodile, mga ka-vendors. Yan, pagkatapos niyang gimmatang, nag-chop-chop muna ako ulit, mga ka-vendors, kasi yung ginatang niya ay wala na, naubos na yung ating displaying dinosaur, mga ka-vendors. Yun nga, mga ka-vendors, habang nagcha-chop-chop ako dito, mga ka-vendors, yung mga kasama ko doon sa likod, nagmamarites sila. Ala, talay bagbagada siguro nung ilabang ko, nung ilabang ko. Shout out pala sa ating mga janitor dyan sa market ng Luna, mga ka-vendors. Tatta pala gigigem ti buneng, mga ka-vendors, medyo nakitangan pay ket ti imakon, mga ka-vendors. Nia nga garud talaga kasta, anos lang, mga ka-vendors.
Pwede na!
Hala, nagloko ka man nga ubing, apay ta kasta ka, sino ti nanang ken tatang mo? So yun nga, mga ka-vendors, habang nagtatadtad ako ay may, ala, mabulbululak, Nong, ilaban mo, Nong. Nagtatadtad ako ay may biglang immasideg na baritong lalaki, ala, talaga mabulbululak. Umay ka dumawdawat ti karne, pala nakabusbusa, naglaglag. So yun nga, mga ka-vendors, habang nag-i-slice ako ay nag-aayab siya ng customer, kunwari lang yan, pero naawa naman ako sa kanya kaya inikkan ko siya ng 1 kilong apro, mga ka-vendors. Yun nga, mga ka-vendors, pagkatapos ko siyang ikkan ng 1 kilong apro ay kinuha ko na tong liempo at in-slice-slice ko na, mga ka-vendors, yan. Pagkatapos kong in-slice, mga ka-vendors, ay minikos-mikos ko muna, mga ka-vendors, para maulaw yung karne ng crocodile, mga ka-vendors.
A few moments later.
Mga ka-vendors, at pagkatapos kong nag-slice ay may gimmatang at nagsasaruno sila, mga ka-vendors. Ala, talaga mabulbulula, Nong. Yon, shout out nga pala sa mga bumili sa akin, mga suki. Balik ulit kayo, mga suki, mga ka-vendors. Yun nga, mga ka-vendors, at pagkatapos gimmatang ni ante ay sumaruno itong dalagang Pilipina, ye.
Pwede na!
At yun nga, mga kabendors, nung gimmatang yung iyong dalagang Pilipin, ala talaga mabulbulula, nung ilaban mo, George, ilaban mo. Hindi na ako makatalyaw sa kanya at nagpa-slice siya ng liempo, mga kabendors, at pangsinigang daw niya, mga kabendors. Kunwari, gingagawat lang ako dyan, mga kabendors, pero sabali yung turong ng mata ko, kabendors. Ala, apay ta kastoy ti saok nga talaga, nagmadi, nagpangit man nung ilaban mo, kabendors. Yun nga, mga kabendors, at tumawar-tawar pa siya, mga kabendors, pero hindi ko na alam yung gagawin ko. Basta kastoy ti gimmatang kaniak, mga kabendors, ket indiak ammo ti sasawek no apay met, ala, tallo ti putok mon, George, ala kat. Yun nga, mga kabendors, pagkatapos gimmatang ni Dalagang Pilipina ay simmaruno naman si Manang. Shout out sa iyo, Manang. Agyamanak ti immayka gimmatang ti lako mi a crocodile, agsublikanto manen, Manang mi wen. Ket sapay la koma, mga suki, balik ulit kayo para makalako ako ng aking panindang crocodile, mga suki. God bless.
2,000 years later.
Adda pay nabati tayo nga bassit. Sapay la koma ta maibus, kabendors. Yan. So yun, mga kabendors, hanggang dito na lang tayo. Salamat. Paki-share and like naman ating video, mga kabendors. Sana huwag kayong magsawang manood sa ating mga video. Don't forget to subscribe.
Alright.